Magandang araw po, si Doc Willie po to. Ngayong araw po, gusto ko lang gumawa ng short video tungkol sa pera. Lahat po tayo ay kailangan ng pera para mabuhay, pero alam ba ninyo na posible ito maging dahilan sa ating pagkakasakit? Ayon po sa mga eksperto, maraming mikrobyo, bacteria, viruses ang matatagpuan sa lumang pera. Kahit ang mga barya ay pwede rin malagyan ng mikrobyo. May isang pag-aaral na ineksamin ang papel na pera, nakita nila siyam sa sampung papel na pera ay may taglay na mikrobyo. Kapag mas luma na ang pera katulad nito, mas marami itong dalang mikrobyo. Ang mga mikrobyong nakita nila ay mga bacteria katulad nito. Ito po yung sample. Uh, tulad ng Staphylococcus aureus. Ito po galing sa pawis sa kamay, pwede ito magdulot ng pigsa. Meron din E. coli. Ang E. coli nakukuha sa dumi ng tao. Baka dumumi siya, hindi siya nagpunas maigi, tapos humawak siya sa pera, kaya lumilipat tong E. coli sa ibang tao. So pwede ito magdulot ng pagtatae, typhoid fever, at infeksyon sa ihi. At meron pa sila nakitang matinding bacteria, ang tawag ay Pseudomonas infection. Pwede magdulot ng pulmonya at nakamamatay. So ito po ang tips natin sa paghawak ng pera. Number one, kapag nakita nyo madumi na yung pera, medyo may amoy na, ibilad muna ito sa araw, mga ilang oras. Pahanginan muna natin to bago ilagay sa ating pitaka para hindi dudumi yung loob ng pitaka natin. Number two, kapag humawak tayo ng pera, dapat maghuhugas tayo lagi ng kamay, sabon at tubig. Kung walang sabon at tubig, pwede din gumamit ng alcohol. Number two, pahalagahan natin ang pera. Huwag natin lagyan ng maraming sulat, huwag pupunitin, huwag tutupiin ng maraming beses, baka mapunit po to. Number four, kapag nasa palengke o madumi ang kamay, magpunas muna ng kamay bago humawak ng pera. At number five, napakahalaga po to sa mga taong may karamdaman, may sakit tulad ng sakit sa puso, sakit sa kidney, may diabetes, may edad. Mag-iingat po sa paghawak ng pera, baka dito nanggagaling yung mga impeksyon na nakukuha po ninyo. Okay? So sana po nakatulong itong short video. So paghahawak tayo ng pera, okay lang naman, pero iisipin natin, baka madumi ito, kaya maghuhugas tayo ng kamay, huwag hahawak sa bibig, huwag hahawak sa ilong, sa mata, uh, para makaiwas tayo sa mga sakit. Sana po ma-share nyo itong video para mapanood ng mas maraming tao. Siyempre gusto natin makatulong at lagi po kayo maging malusog. God bless po.